Oo, siya yung kasama ko. Opo.
Lakas yan, sir.
<laughs> Dito pa pala lahat ng mga vloggers, no?
Lalo sa loob, marami.
Thank you po ah. Matthew. Opo, message po kita. Opo, sige po. Ah, sige po. <laughs> Opo. Sige po, ma'am. Thank you.
May nakita akong post na charity ride para kay Sir Ian Howe. Dahil Sabado naman, kaya naisipan namin mag-participate. First time namin makasama sa ganitong Yaya Ride. Kaya tara, samahan nyo kami.
Sakto lang. Sakto lang. <laughs> Pogi ah. Pogi, tingin na naman, Pogi. Mukhang praktisado yung dalawa ah. <laughs> Iniwan ako kaagad. <laughs> Grabe, alayo nila. Grabe, bibilis nyo. Nabutan ako stoplight. Ano? Diretso lang. Yan na yan.
At mula dito sa Sarap Magbike Shop, kinita namin si Sir Reniel Balmos.
Ay sir, good morning sir. Na-message kita kanina lang. <laughs> Oo nga eh.
Habang naghihintay sa iba pa naming mga kasama, tamang kamustahan lang at kwentuhan sa Sarap Magbike Shop. Ayun, dumating na si Papa Bear ng Team Apple. Kaya kompleto na kami. Kaya nanalangin muna kami bago mag-ride out.
Sige sir.
Mga 7:20 ng umaga nang kami ay nakapag-ride out.
Videoan kita sir.
Papaano ko na lang sir mamaya yung channel. Ang pogi naman ito.
Tagal na.
Tagal na. <laughs> Shoutout mo, asawa mo. Si tita.
Shoutout sa asawa ko dyan. Kasi pinayagan ako.
Yun! <laughs> Grabe, balik kalindong na to si tito. Angas ah. Girls, Steven. <laughs> Ah.
Sa orasan. Ayos ba ride? Bike lane.
Mga 8:40 nung nakarating kami sa CCP. At dito na kami nag-gather ng lahat ng mga nag-participate from North and South. At dito ko nga nakita ang Team Llaneta at yung iba pang cycling content creator. Nakaka-overwhelm pala pag nagkita-kita kayo sa personal. Kaya hindi ako nakapag-video ng maayos at di rin ako nakapagpa-picture kila Miss Maricel.
Sige po. Thank you po ah. Matthew. Opo, message po kita. Opo, sige po. Ah, sige po. <laughs> Opo. Sige po, ma'am. Thank you. Sige po.
Papunta ng Baler.
Oo, siya yung kasama ko. Opo.
Lakas yan, sir.
<laughs>
Kailangan lumakas talaga.
Oo eh. Natengga nga po yan ng isang buwan. Inaiblad naman.
High blood naman.
<laughs>
Hindi na nga pwedeng tumigil, nagkakasakit eh.
Oo nga po eh. Kailangan tuloy-tuloy po eh. Ito nga rin po yung kapatid ko, si JR.
JR.
Idol ka rin yan po eh. <laughs>
Sige, JR.
Eh, picture kayo.
Oh, sige po, pa-picture po kami. Ano, uwi na tayo? Uwi na? Ato. Uwi na, tapusin na natin itong vlog natin. <laughs> Tara, let's go. Uwi na tayo.
Get yours and get out.